Hindi ko lubos maisip na ang lalaki palang nagtitinda ng ice cream ay isa palang judeng. At ito naman si lalaki ay walang kahiya-hiyang umamin. Tara na't sama-sama nating panoorin ang nakakakilig na kwentong inyong kapupulutan ng aral at inspirasyon. Sa Virgelyncares na tayo.
Hawakan mo. Oh, nanginginig. Parang na, nadidiin-diin yung accelerate yung gas. Ibig sabihin, hindi niya kayang
Hindi kaya. Kaya? Hindi talaga niya kaya mag-drive ng may accelerator.
ng oh, ng kahit electric bike.
Ah, uh, uh, opo, opo.
Delikado yun, nagagaranyan yan. Kasi nag-wish ka sa akin at doon sa mga manonood. Nasabi mo, ay gusto mo ng parang scooter. Iniisip namin yung, yung kaligtasan mo. Ha? Hindi pwedeng masunod yung kagustuhan mo. Importante masunod yung kagustuhan namin, ha? Hindi masakit yung kalooban mo. Saya ka naman. Sige, go, go, go!
Okay, so ipagdadrive na lang po.
Paano? Ipagdadrive na lang to.
Opo, opo. Noy, paki-drive, Noy, dito, Noy.
Pagdadrive. Ako ang magdadrive dito.
Oh, ikaw na.
Ako na lang.
Okay, sige po.
Sige.
Welcome po sa The Oragon A T V Adventure. So about naman po sa guide nyo, ang guide nyo po wala naman niyang bayad. Dip, gwapo, depende na lang po yan sa inyo.
Gwapo, gwapo.
Pag nagustuhan nyo yung video or picture, kayo na lang ang bahala sa guide nyo.
Sige.
Okay, so yun lang po. Sana mag-enjoy kayo.
Gwapo ha, gwapo.
Gwapo, okay, gwapo.
Gwapo. Nasaan?
So pag ready na po, proceed na po kayo doon sa practice area.
Ay. Humiga ka.
Nandun na po yung guide nyo.
Ay, ito, mas bit ko to. Gwapo to. Ayan, halika.
Okay, so halika, si Diwata yan.
Pumunta ka. Diwata!
Diwata, okay.
Bakit diwata? Halika!
Okay.
Paano ka naging diwata? Ito, tingin doon, tingin doon.
Harap ka sa camera.
Gwapo, oh.
Guwaping.
Ano pangalan mo?
Richard po.
Richard Diwata. <laughs> Umayos ka. Ikaw magagayad, ha? Ikaw talaga magaling ka pumili. Gwapo talaga binigay mo sa kiss na sa akin.
Oh, yeah, yeah.
Pag hindi ka nag-kiss, ganyan kita. <laughs> Charot lang. Sige na, go na. Turuan mo kami, ha?
So, ano, ano po? So, siya nang kukunin.
Siya na, wala.
Oh, okay, so, okay, okay.
Mga pangit niyan. Mas gwapo ito.
Siya na lang po, okay. Yung, your request is my command.
Tumit.
Okay.
Mm-mm, sige. Bago yan, hawakan ko, ha?
Okay, sige na.
Pwede.
Pwede, pwede.
Ano, pwede? Oh, mamaya na, mamaya na, mamaya na.
Pwede. So, okay na kayo.
Oo, oo, oo. Sige.
Okay, so, proceed na po tayo doon sa practice area.
Let's go, okay. Let's go. Manoy, kaya mo magmotor, ha? O, kinakabahan ka?
Medyo, medyo kinakabahan.
May ano? Huwag kang kakabahan, Manoy Jaime, kasi yung, yung, yung sasakyan natin is tinuruan naman tayo kung paano magganon, ha? Oo. Sabi ko sa'yo, bago ko sa ibigay sa'yo yung award na yon na kabuhayan prizes, is uh, matuto ka muna maghawak ng manibela. Ano?
Yan.
Diwata pare, overload.
May kiss mo ko ha? Huwag ka nalayo. Ang gwapo mo ha? May anak ka na?
Wala ba siya?
Bakit? Gusto mo magkanak? Charot lang. So, ang, ang, ang kinaganda dito sa Orag, ano? Ano to? Oragon. Oragon A T V Adventure.
A T V.
Magaganda mag-approach at kahit biru-biruin mo lang ito, kahit hawakan, hinawakan ko ito kanina, malaki pero okay lang sa kanya. Salamat sa pagpahawak ha.
Malaki kaso di patuloy.
Ha?
Di patuloy.
Tutuliin ko yan. Huwag mo akong maano-ano. Oh, ikaw.
Virgelyncares sa puso'y tunay, kasama mo siya sa bawat tagumpay. Nagbibigay ng pag-asa't saya, pagmamahal na wagas at tapat. Virgelyncares, di ka nag-isa, kasama siya sa bawat yugto ng buhay. Tulong at malasakit kanyang dala, isang bayani sa ating mata. Kapag ikaw
Hello all people, all Cagsawa. Hello ice cream, ice cream. Ayan, blockbuster na. Sige, bayad yan ha. Nasaan yung mga bayad niya? Oh, sige, very good, very good. Ice cream. Ice cream yummy. Picture, bili ka ice cream. Oh, meron ng ice cream. Ice cream mo, picture mo. Oh.
Salamat.
Piso lang ice cream, dali na. Tumaubos na ini eh. Dali na, ice cream.
Pre, ano na nga
Hindi, pre, may bayad yung piso.
Bernel, ano yung pangalan mo?
Piso. Virgelyncares.
Cares.
Mm-mm. Kiss na, kiss na. Pampaswerte. Mm. Oh, piso. Naku, mura dito. Bilisan nyo na. Pag hindi kayo bumili dito, tingnan mo doon. Pag hindi kayo bumili, oh, itatapon ko ito lahat. Dali na, dali nyo na, dali nyo na. Dali. Ay, hello. Oh, oh, welcome to the Albay province of Albay. Hello, from CamSur. Taga CamSur. Ice cream. Oh, piso lang. Pag may limang piso, anim na. Anim o anim da. Itong destinasyon namin ay uh, itinatawag na Cagsawa Ruins. Uh, ito yung simbahan ata na ata o basta na natabunan nung naglahar. Oo. Ito yung pinakatanyag dito sa Albay na parang puntahan ng mga turista, may mga taga Davao, taga Zamboanga, kung saan saan nagaling ano. May mga ibang bansa ganon. Oh boss, sabi ko na sa inyo basta libre. Si tatay natabunan, nasaan si tatay? Ay, ito, ito. Ano ba yun? Kala ko na wala na. Kinuha, kinain nyo na yung ice cream niya. Oh, bossing ko na. Oh, sino bang gusto ice cream?
Follower mo ako.
Hello, oh, thank you. Kuha na. Punta kayo sa Cagsawa Ruins, ha? Ice cream, ice cream. Picture ka, picture. Sige, picture kayo. Oh, one, two, three.
Okay na, ice cream kayo dyan, ice cream. Wala na. Ay, salamat, salamat sa inyo, ha? Oo. Huwag niyong kalilimutan pag nakakakita kayo ng mga, ah, kumbaga support, ano, local lang tayo, ano? Oh, may nagtitinda ng mga basahan, mga, ano, ang tawag, mga walis. Yung mga gagawang bukid, suportahan nyo kasi isa ito sa mga na, mas malaking tulong sa ating kababayan na kagaya ni Lolo. Palakpakan si Lolo! Woo! Happy Father's Day! Oh, salamat daw. Tuloy. Oh, tingin ka doon, no. Oh, anong gusto mong sabihin? Lapit dito. Sa kanila, sa mga bumili ay humingi. O, pagalitan mo. Next time, libre ngayon.
Libre na yan bukas, may bayad na.
O, may bayad na, ha?
Joke lang.
Ha?
Joke.
Oo, kasi siyempre yung naghahanap buhay ka.
<laughs>
Ang kinita natin. Kamusta ang trail natin? Yung, hmm, masayang masaya, hindi ka naman, hindi ka naman pala marunong mag-drive.
Masaya.
Sabi mo marunong ka mag-drive. Oh. Malinaw na bawal sa'yo yung mga electric bike, yung mga, yung mga engine, ha?
Eh, opo.
Ha? Ba't malungkot ka? Malungkot ka kung bibigay ko yun sa iyo kasi baka anong mangyari sa iyo, ha?
Um,
Oo, pangarap din kasi ni tatay magkaroon ng sasakyan na gano'n, pero wala tayong magagawa, ano? Mm-mm. Be thankful na lang kahit ganito, nabigyan tayo ng pagkakataon na maipakilala kita sa mga, ano ha?
oo.
Mga nag, marami nag-send sa'yo ng, ano, ng stars at sa GCash, ano?
Um, opo.
Ha? Anong gagawin mo sa pera?
Um, eh, magdadala ko ng maliit na tindahan.
Tinanong kita noon, sabi mo, sabi ko, magpagamot ka. Ba't ayaw mo na magpagamot? Natakot ka pati daw sa doktor.
Ang tubo, ang sabi ko, hindi, hindi na ako asikasin ng mga kapatid ko.
Sa doktor, gusto, gusto mo bang pa-doktor?
Sa, sa ospital, tatakasan ko ako to.
Oh. Ah, ayaw mo sa ospital talaga. So, paano yung sakit mong yan?
Eh, wala na po ako nito magagawa.
Pero pinagamot mo na talaga siya.
Pinatingnan ko naman sa doktor, ang sabi sa akin, wala daw po itong gamot, pampakalma daw, may, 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 mayroon daw po.
Wala. O, magbili ng gamot pampakalma, ha? Pera. Kailangan ng pera para makabili ng gamot, di ba?
Opo. Opo.
Sige, bili ng pera mamaya, ha? Pero kausapin muna natin, ang next destination natin, yung asawa mo. Ha? Yung dati niyang asawa.
Ang, ang, inana, ang, ina,
Bakit niya ini, bakit niya iniwan itong si Manoy Jaime na nag-iisa? May asawa at may mga anak ka pala.
ang inano ko lang po sa bata, magaling yun. Ang mali, ayaw niya ipatalo.
Bayaan mo na, basta mag-usap. Ano, punta natin yung asawa mo?
Um, sige po, bahala na po.
Ha? Takot ka?
<laughs> Hindi naman.
Ang pagka-uragon ko, medyo kalmado na, matanda na tayo eh.
Kalmado na. Mm, tatanungin ko kung bakit ka iniwan at bakit nagkaganyan, kung kailan nagkaroon ka ng sakit na Parkinson, saka ka iniwan. May mga anak ka pa, anong nangyari? Let's go. So, nandito na tayo sa bahay mismo ng asawa mo.
Mismo po, hindi pa.
Miss, ano? Miss, mismo.
Mismo po.
Sige. A- ang, in, ang intensyon natin dito ay alamin kung bakit iniwan ka nang nagkaganyan.
Opo.
Nang malaman ng mga manonood, ano?
Ang mga malaman ng mga manood.
Nood. Sige. Diretso na. Magandang hapon.
Yan.
Hello. Kapatid mo? Ka- kapatid mo?
Hmm. Uh, asawa.
Nino? Asawa mo?
Morning, ay good morning.
<laughs>
Magandang hapon po.
Hello. Asawa. Ikaw ang asawa.
Ako po yung unang asawa, ay yung asawa niya po dati.
Oh. Sige. Nay, nay. Shh, doon.
Shh, uy, duruman daw ka mo, masaring ka mo, duruman ka mo.
Karapatan kong pisit ninda.
Tapos yan po yung ano, live-in.
Ay, di, Rico, Rico. Ah, sige, sige. Di, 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 di. Upo ka.
Ito po yung live-in partner ko po.
So, magandang araw sa inyo. Ah, sa kasaysayan ko sa pagbablog, ngayon lang ako naka-encounter ng ganito. Natatakot ako sa magiging reaksyon ni Sir. Anong pangalan mo, Sir?
Ah, Rodolfo Roque.
Rodolfo Roque. Ah, pumunta pa ta kami dito nang akala ko pupuntahan lang namin yung dating misis nito ni Manoy, si Marites.
Marites po.
So, Marites, ito ang mga katanungan, Manay. Ikaw, Manoy, ito, hindi ako makikipagplastikan dito, ha? Wala akong ano dito, diretsohan lang. Bakit nyo iniwan si Manoy Jaime?
Marami po kasing, marami po kasing dahilan, sir. Di po kasi siya nagsabi sa inyo kung ano ang mga dahilan. Malalim.
Walang sinabi sa akin.
Malalim po ang dahilan namin kung bakit kami nagkaganyan.
Ang, ang sinabi niya sa akin, lahat daw kasalanan niya.
Opo, totoo naman po yun. Pero okay na po yun kasi namin niya naman po eh.
Oh.
Kasalanan niya naman po talaga. Dahil kung wala, hindi po, kung wala pong kasalanan siya, kung wala,
Walang mag-aaway dito, dito, ha? Huwag ka magkipag-away dito. Dahil tayo, gaganyanin tayo. Oh, gusto mong ganyanin tayo dito? Ha?
kung,
Okay naman kami.
Okay naman kami.
opo, okay na po.
Ah, okay kayo.
Opo, okay po sila.
Natatakot na ako kanina. Sabi ko baka magsuntok.
Magkaibigan po sila na, kasi natanggap na, na
Okay naman kami.
Magsuntukan ako.
nakausap ko na siya.
Hindi.
Ha? Baka suntukin mo ako.
Hindi, hindi,
Hindi, hindi, hindi naman.
Ang laki pa naman ng braso mo.
hindi po. Mabait po yan, sir.
Mm, real, ano, ha?
Mabait po ito. So,
O, ilan, ilang buwan na itong asawa mo?
<laughs> ito po?
Ilang buwan na? Oo.
Ano?
Hawakan mo kasi yung tiyan, oh.
Ano?
Kaya sabi ko, huwag mong bubuntisin yung asawa mo.
<laughs>
Mm, tumatawa, tumatawa siya. Masaya ka na ganito yung naging relasyon ng asawa, nakakuha ng asawa yung asawa mo?
Masaya, masayang masaya po ako dahil Kahit parang kailan lang kami nagkaharap.
Oo.
Maba, mabait, mabait, mabait siya. At mabait siya sa mga anak namin.
Kasi, sir, tabi mo na daw, ta ayoko sa'yo. Charot lang. Ito naiintriga ako sa inyo. Sige daw, kung patunayan nyo sa amin kung talagang okay, tanggap mo yung pas niya. Pwede kayo mag-kiss. Sige nga. Mag-kiss dito, sige nga. Magpakita nyo. Ikaw mag-kiss kaki, pare.
Paano ba?
Oh! Pwede naman pala magsama na lang kayo tatlo.
Ay, <laughs> hindi.
Oh. Ano? Kasi na, nakita ko yung sitwasyon niya, Manay, doon. Nag-ice cream siya. Kita mo naman, ikaw nakak nakikita mo, di ba?
Oo. Oo.
Nakita mo naman ata yung vlog niya, yung vlog ko sa kanya, na hirap na din siya sa buhay, mag-isa.
Oo. Di ngayon lang naman yan nangyari eh.
Ha?
Ngayon lang naman nangyari yan.
Oo.
Noon po kasi hindi naman siya ganyan.
Oo, par may...
Inabuso lang niya po yung sarili niya po kasi inabuso niya po.
Bakit mo nasabing inabuso? Eh, parang simula bata siya, ata niyan.
Kasi hindi po, hindi po siya ganyan.
Ah, nakilala mo siya, hindi siya ganyan.
Ay hindi po, ang lakas-lakas po niyan, ang laki-laki ng tao na yun, mas malaki pa yun dito.
Oo.
Opo, totoo po yan.
Oo.
Napakalaki niya noon, macho.
Uy, macho pala.
Opo, noon.
Gwapo, ang tangos ng ilong, oh.
Kasi ano, yan po yung bunso namin, oh. Si Jerome.
Ah, Jerome.
Jerome!
Oh, si Jerome, oh, bayaan mo na, hayaan mo na, tatakot, wag na.
Jerome! Halika, halika.
Ganito, ano yung sabi mong pang-abuso? Naging ano ka, barumbado? Naging lasinggero? Ano? Ano bang...
Sobra pong, ano po, malupit siya noon sa amin. Hindi lang sa, sa amin po, sa mga anak niya, sa mga anak niya, sa akin lalo na po.
Ah, tigre ka pala noon, tigre ka?
Kaya po kami nagkahiwalay po. Kasi kung wala naman po siyang ginawa sa akin, noon, sino, sa kalagayan ko pong ito, hindi na, wala naman po ako sigurong rason para mang, maghiwalay sa kanya, lalo may apat na kaming anak.
Hmm, sige, stop na ha. Ikaw pala ang may kasalanan sa lahat ng nangyari sa relasyon nyo kung bakit na, nag-isa ka na lang sa buhay.
Ako po, tanggap ko ang kasalanan ko.
Hmm, maganda sa kanya, Manay. Inaamin, ito yung maganda ha, lesson naman to sa atin na pag may pagkakamali talaga tayo, dapat aminin natin. Huwag na tayo makipagdiskusyonan kasi papangit yung relasyon natin. Ganito, may mga anak kayo na imbis na parang lang sa anak nyo, magpasensya na lang kayo, pas is pas na lang, ano?
Opo.
Very good, salute ako sa'yo ha. Isang pagsasaludo sa'yo na kahit ganyan man yung naging nakaraan mo, eh di mo pa rin nakalimutan yung dati mong asawa. Kumbaga may respeto ka pa din, ano? Kung sino yung magustuhan niya.
Opo, may respeto, may respeto pa rin ako sa kanya.
Oo.
At lalo na may respeto ako sa asawa niya.
Sa asawa niya.
Kaya,
Nagkikiss nga kayong dalawa, baka may nangyayari sa inyo. Ikaw, nagkikiss kayong dalawa. Sige nga, ikis mo nga. Ikis mo nga, ikis mo. Kiss sa pisngi. Oo, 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 oo.
Oo, oo, oo.
Nanay, hindi mo nakikita, nanay, nagkikiss yung asawa mong pangalawa. Yung, yung pangalawa mong asawa, nagkikiss sa una mong asawa.
Bahala po sila, sila rin naman po yan. Okay lang po. Kiss po yan ang pagiging ano nila, mag-best friend.
Ah, pag best, best friend na kayo.
Siya, magsalita ka.
Ayun, best friend kami ganyan.
Babatuhin kita. Charot lang. <laughs> Ha?
Oo, best friend kami ganyan. Matagal na kami magkakilala.
Oh.
Tagal na po sila.
Yung maliit pa yung mga anak nila.
Anak.
Matagal na rin po kasi kami nagkasama nito.
Oh.
twelve years na rin po kami.
Ay, kami mga sampung taon na.
twelve. twelve years.
Oh.
twelve years. Oh, twelve daw. Matagal.
Kasi yung, kasi yung bunso namin, eleven.
Maliit, maliit pa yung buso nila. Maliit pa yan.
Mm-mm.
Ako na nagpalaki, nagpaaral dyan.
Ah!
Opo, hanggang natapos.
Ikaw naman, nanay, wag mo mamasamain yung tanong ko ha. Tatay, sa dami-daming pwedeng maging asawa, bakit siya pa? Eh, sorry nanay ha.
Opo, okay lang.
Imposible na magustuhan mo si nanay kasi blind siya.
Hmm.
Ano yung nakita mo sa kanya?
Kasi nga, nahirap, nahirap ko sa katayuan niya.
Na, nahir, nahirak, naawa?
Yung naawa ba?
Na ano yung, anong kinaawaan mo? Gusto kasi, wag mong, wag naman yung kinaawaan. An, ano yung nagustuhan mo?
Hindi, ay, maganda ng pag-ano niya. Yung pagkikisama niya sa ah, bait siya.
Mm, mabait. Wow. Mabait ka, nanay.
Opo, tapos marunong ako po lahat gumagawa sa bahay.
Oo.
Naglalaba, nagluluto.
Oh, sayang. Dapat.
Inaano ko sila, pinagsisilbihan.
Pero, nanghihinayang ka din, Manoy?
Ay, wala na akong magawa.
Oh.
Eh, kumbaga, ano, nandito na lang eh. Una-una, sabi, sabi nga ng asawa niya, gano'n, malinis siya sa palibot ng bahay, marunong maglaba kahit sa ganyan, at marunong siya sa mag-alaga ng mga bata.
Hmm.
I, yun lang po.
Ano naman nagustuhan mo sa kanya? Siyempre, blind siya. No vision.
Ah,
Kasi, wala pa akong narinig sa inyo nagagandahan kayo. Sino nagagandahan kay Manay? Bibigyan ko ng ano?
ma maganda, maganda naman talaga yan kahit
Kiss. Ah, maganda. one to one, one to, one to one hundred. Ilan? Ang ganda niya. I-rate mo.
fifty-five percent.
five percent! Bakit five percent? Umayos ka. Nagtatawa yung ano. Ikaw, ilan percent sa'yo?
Ha? one hundred na!
Hindi, ninety-five sa'yo. ninety-five. Ilan?
ninety-five.
Oh, ninety-five plus five, one hundred. Oh, one hundred percent na maganda sa inyo. Si Nanay Marites. Mm-mm. Palakpak mo, Nanay Marites. Palakpak. Magpalakpak ka. Batuhin kita nito. Charot lang. Pero nanay, ano, kung nakakakita ka lang siguro, ang gwapo ng dalawa mong napangasawa. Huwag kang ngingiti. Batuhin kita.
Na, na, nalaki ang talinga ko.
Charot. <laughs> Charot lang. Ha? Naglalaki ang?
Lumalaki ang tainga ko eh.
Oh, naglalaki daw ang tainga niya. Bakit nalaki ang tainga mo?
<laughs> Sabi mo, ang gwapo namin dalawa eh.
Oo. Ikaw, gwapo ka sa tingin mo.
Oh, gwapo ako.
Sino mas gwapo sa inyo?
Hmm. Ako.
Oo, oh, gwapo pala.
Ayun na.
Ha?
Tama ay siya.
Oh, kasi ang tunay na gwapo, nandun sa tamang respeto ng, ng babae, di ba?
Oo, tama po.
Ikaw, sabi nga, sinasaktan, sabi nga ni Manay, sinasaktan daw itong asawa mo.
Hmm. Eh, oo.
Nito. Ngayon, sinasaktan mo siya.
Hindi naman.
Pag nalaman ko sinaktan mo siya, bug, akong maano sa'yo, ha?
Hindi ko mo sinasaktan. Minamahal.
Ah, minamahal. Charot lang. Hindi, hindi, ako, hindi kita susuntukin, ha? Cute dito, tiyan mo. Kanina ko pati napapansin. <laughs> Oh, ito, abs. May abs ka. Mm-mm. Manay, ito, last na lang ha, kasi hindi na papatagal-tagal pa. Pwede mong mahawakan yung kamay ni tatay? Kasi yung alam, ang alam mo lang nanginginig, di ba?
Oh.
Oh, halika dito, kamay mo. Ipahawak mo sa kanya.
Oh.
Pagmasdan mo lang yung ano, yung, yung braso, kung, kung gaano kapintig. Ten mo, sobrang lakas na nung ano, dati daw mahina lang yan, ngayon sobrang ng
Opo.
Ano yan?
palala.
Pasma yan eh.
Pasma.
Nagpasma po kasi yan kasi daw, sabi nung panganay namin, nag-ano po daw
Anong trabaho niya dati?
Nag-uuling.
yan sa ano, sa naggigilingan ng bato, gilingan ng bato daw po.
Nag... Uling.
Nagtrabaho yan sa gilingan ng, opo, tapos
Mina. Nagmimina ka ng?
nagmina po siya, nang, tapos nag-ano din po siya, nag naka-assign siya minsan sa sa bato daw po, yung nagigiling ng bato. Tap, opo, tapos pag, pagkatapos daw doon, pupunta siya sa ilog para maligo sa gabi.
Hmm, mainit yun. Hmm, pasma. Naging ng Parkinson.
Hindi po.
Ang, ang katawan niya po noon, malaki yan po.
Hmm.
Hindi yan ganyan.
Macho, gwapo to tingnan mo, may pagkamistiso.
Opo. Ito po, ito pong napangasawa ko, hindi naman siya kas, kasing ano niyan ngayon. Dati, ano yan. Dati po, wala naman siyang, ano, hindi naman siya ganyan.
Chan. Binuntis mo eh.
Opo, tumaba po siya sa akin na lang.
Oo. Kasi mapag-alaga ka. Swerte mo ha. Ingatan mo si Manay ha. Ingatan mo. Oh, bigyan ba natin to? Isang sakong bigas?
Uh, wala naman ba akong
Decision mo lang. Sa decision mo lang, susunodin kita. Bibigyan ba natin isang sakong bigas? Oo o hindi?
kayo po ang bahala.
Decision mo lang. Bibigyan ba natin ng isang sako o hindi?
Bibigyan.
Oh, tatlong libo para sa inyo, ha? Palakpak na kayo. Galing sa ano, mga manonood. Oh. Nag, nanood lang sila, tapos yung hindi nag-skip ng ads, yun yung bayad sa inyo.
Maraming salamat.
Ano? Palakpak!
Maraming salamat po.
Matagal na palakpak! Yan, na ipagpapalakpak na pasasalamat dahil sa isang sakong bigas, ano?
Hindi po.
Makakatanggap din kayo. Hindi ito madamot dahil kahit ganyan siya, hindi siya madamot. Ano? Oo, nagsisi sa kang mga pagkakasala mo.
Opo.
Noon nag-sorry ka na ba sa kanya? Hindi pa. Yung personal.
Nag,
Personal, yung malalim na paghingi ng tawad.
hindi, hindi pa po.
Ngayon, umpisahan nyo na. Sige. Ikaw si?
Ay, Missus Cano.
Sige, kausapin mo.
Ate, wala naman ang nagawa ko noon na pagiging malupit sa inyo ng mga anak natin. Sana magkalimutan na natin alang-alang ngayon. At saka nandito naman si Boyet bilang may may-ari sa'yo.
Ah, siguro maligaya naman kayong nagsasama.
Hmm. Ikaw mag-isa ka na lang, okay lang.
Pa, pa, para sa kanya. At maligaya na rin ako na na nakita kayo ma- masaya. Yun, yun lang po.
Hmm, tanggap niya. So kahit malayo kayo, pag tingin-tingin mo si pare, ha?
Oo, napupunta man dito yan eh.
Ha? Pag napunta dito, uy, very good, ano pa?
Pupunta man dito yan. Oo, pinapakain ko yan. Pag pista, andito yan, nagtagay-tagay kami.
Oh, nagiinuman pa kayo.
Doon, doon po po.
Baka pag nalasing kayo, nagbabalik yung mga pas.
Hindi.
Very good. Ang bait talaga. Mm, bait-bait mo talaga. Ang bait-bait ng ano mo, ng pisngi mo. Mm-mm.
Mabait siya dito sa amin.
Tay, ano, huwaran ka sa mga kalalakihan na nanonood dito. Ano? Ano, ah, hindi pa Father's Day, Mother's Day ngayon. Nanay, Happy Mother's Day. Pero pinatunayan mo na ah, yung, yung nakaraan ninyo ay hindi nyo pa rin sinayang. Kumbaga, inisip mo na lang yung mga sayang pagsasama nyo noon na happy kayo. Ano?
Opo.
Yun yung nagiging inspirasyon mo. Mm. Ikaw, tatay, huwag niyong pababayaan na, kumpare, tapos tatay pa rin siya ng mga anak.
Okay naman. Ay, hindi, hindi. Oo, sabi ko sa mga anak niya, ang papa mo ron, dadalaw minsan-minsan.
Mm. Nasaan yung papa nito?
Hindi lang, ayun mga anak niya, yan ang bunso niya.
Halika dito.
Ay, bunso lalaki yan.
Bunsong lalaki. O, iiyak na siya. Dito ka. Magpakilala ka, ha? Ano pangalan mo?
Jerome po.
Jerome. Anong gusto mong sabihin kay papa mo na nakita mo yung kalunos-lunos na kalagayan niya? Na sabi niya nga, pinagdidiskitahan niyang magtinda na, na napili na, pag, na magtinda ng ice cream dahil hirap na din siya sa buhay. Gusto niyang mabuhay, kaso wala, di niya alam kung saan siya kukuha ng makakain.
Hmm. Kapag nakaano na lang po ako, naka tapos pag-eskwela, tsaka maghanap ako ng magandang trabaho para matulungan na matulungan ko po si Papa.
Mag-isa lang siya doon nakikitira sa kubo-kubo. Sabi ko naman, ayoko siyang pagawa ng bahay kasi baka doon na siya mag-stay at baka doon siya malagukan. Hindi natin alam, di ba, tatay? Mahirap yung mag-iisa lang sa tatay. Baka pwede ka nang sumama kay tatay doon sa kanya. Or kunin mo na lang, magsama na lang kayo. Nagtitinda naman siya ng ice cream. May ibibigay ako sa kanyang kabuhayan. Tatay, ikaw pa rin makakapag-desisyon kung saan mo gusto, ano? Pero anak mo to, may, eh, kumbaga, pasan at pasaan, eh, may malasakit din ito para sa'yo. Bibigyan ko siya ng kabuhayan, ano? Ha?
Pero,
Doon ko na siya ibibigay. Huwag na dito, ha? Ha?
eh, mag,
Isabay ko na doon sa ano ko siya ibibigay. Anong desisyon nyo, Noy?
Ano mo yan,
Eh, ano?
Si ano, Jerome.
makapag-isip sa papa, bago pa.
Hmm.
Hindi mo
Mag-usap-usap na lang kayo pag wala na ako, ha? Kung ano desisyon nyo. Ayoko, gusto ko lang malaman na at least nalaman ng mga manonood na nandito kami at ipinush namin si tatay niyo dito sa pamilya ninyo.
Kawawa naman yung tatay mo minsan, eh, na nga nagtitinda pa ng ice buko.
Oh.
Oh, pas papasyalan mo doon.
Nagtitinda pa ng isbuko, bagay yun sa isbuko. Yung regalo ko sa'yo, ha? Pwede ka na total naghahanap ng trabaho. Magbakas na lang kayo, mag, mag ano lang, abang ang tagal ng bakas.
Magsusyo.
Magkasusyo na lang kayo. Ha?
Sa mundo ng hirap, may nag-aalaga. Virgelyncares, lagi dyan siya.
Kung kaya niya pala. Halika dito.
Puso'y bukas.
Tulungan mo si tatay mo maghanap buhay, ha? Aliwanag.
Opo.
Kailangan ikaw na lang magdala-dala nito. Mag-partnership kayo. Total, sabi mo naman, naghahanap ng trabaho. Ano? Bukuhan or gulayan, ano? Magbili kayo ng mga isda. Pwede kayo dito magtinda, ano? Mga isda yung banyi-banyira, ha? Seasonal lang naman yung ice cream. Pag maulan, pwede kayo magtinda ng mga guto. Ano?
Opo.
Paksiw dito, ha? Yung mga nagpabot ng tulong, ito'y galing kay Madam Catherine Tut, five thousand, ano? Matagal na kasi itong nakatago sa akin, bali advance na binibigay, bigay ko sa mga nangangailangan. Hinati-hati ko at ito, parte din ito ng pagbigay ng uh, blessing ni Madam Catherine Tut. Tanggapin mo.
Salamat.
Sige, five thousand pesos. Uh, may nauna na siyang binigyan, bininay, may nauna ka ng halos five, six, tapos yung five.
Hindi po.
Di halos fifteen, sixteen thousand na yung una, ano? Meron ka ng sixteen thousand natanggap.
Opo.
Tapos five thousand, di twenty-one thousand. Hawakan mo. Yung mga laman ng GCash. Itong fifty, fifty, ah, five thousand daw ito. Winidraw ko ito sa tindahan. Hmm, laman ng GCash, sige. five thousand pesos! Palakpak! Woo! Palakpak! Lakasan niyo! Oh. Dito. Kimbot, kimbot! Yan. Mm, ano na? Bibilang pa tayo. Ikaw na nga maghawak nito. Oh, seven hundred. May mga, nasa yung mga barya. Mm, seven hundred. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
Maraming salamat po sa, sa mga nagbigay tulong nito. Salamat po sa, sa kanila lahat.
Yung mga nag-send sa GCash, di ko na maisa-isa kasi madami and di ko rin alam kung mga pangalan.
Ako po yung nagpapasalamat sa mga ibinigay nilang tulong sa akin.
At nagpapasalamat din po ako sa kay Idol Virgelyn. Salamat din po at na
Hmm, luma na yung sinasabing, ikaw lang yung pumunta dito. Ayoko na ng mga ganun-ganun na ikaw lang nakatulong, ha? Marami nang tumulong sa iyo, hindi mo lang na-appreciate. Ah, ito, makinig kayo mga manonood na yung, kumbaga, wag niyong tingnan yung mga, ikaw lang yung parang ganun, parang, parang nagsisip-sip. Bawasan natin ganun kasi mas i-appreciate natin yung mga nakaraang tulong dating ta. Yung mga nakatulong sa'yo dito, ha? Yung mga nakaraang, wala pa ako dito, yung mga tumulong sa'yo, bigyan mo din, ha?
Opo.
Ha? Bigyan mo ng pambigas, ha?
Eh.
Oo, wag mo sabihin na galing ako lang nagtulong sa'yo. Maraming tumulong sa'yo, ha?
Sige po.
Sige, salamat! Sala- maraming salamat sa inyo.
Salamat, salamat po.
Tapos,
Salamat po. Salamat po sa nagbigay ng tulong kay Papa. At salamat po kay Idol ano, Virgelyn po. Thank you po.
Virgelyn Cares, di ka nag-isa. Kasama siya sa bawat yugto ng buhay. Tulong at malasakit kanyang dala, isang bayani sa ating mata. Kapag ika'y nalulumbay, may kamay na sa'yo'y aakay. May ngiti at yakap na tunay. Sa puso niya, ikaw ay buhay. Hindi lang tulong, kundi pag-ibig. Sa bawat kwento siya'y nakaalalay. Virgelyn Cares, laging naririto. Pangarap mo'y abot kamay na rin ito. Hindi ka nag-isa, may liwanag kahit madilim ang daan. Virgelyn Cares, ikaw ang sandigan, isang inspirasyon sa sambayanan. Virgelyn Cares, puso'y tunay, kasama mo siya sa bawat tagumpay. Nagbibigay ng pag-asa at saya, pagmamahal na wagas at tapat. Virgelyn Cares, di ka nag-isa, kasama siya sa bawat yugto ng buhay. Tulong at malasakit kanyang dala, isang bayani sa ating mata. Virgelyn Cares, ikaw ay mahalaga sa bawat Pilipino, ikaw ay inspirasyon.